Yung testing natin kung uh, mag-ano to mga kaibigan, kung mag-iisang oras to. So testing natin siya, no. So ayan. Ang pangit mga kaibigan. Testing natin kung ano siya, uh, gumagana. So ayan, pagka ano, um, ito isang oras mga kaibigan. So ayan, tingnan natin kung magloloko S D card dito.
Yung laptop. Ayan mga kaibigan, ito yung laptop ko. Ano ginagamit ko? Dapat dito ako magla-live eh. So hindi ako nakapag-live gawa ng ano. Uh, naglolo ko yung ano, nagloko na naman bigla yung YouTube dito sa ano, sa browser. Ayan no. So di ba? Ayan po yung ano, uh, yung aking laptop na ginagamit pang laro ng Roblox. And nakikita niyo naman, uh, ayan yung ano ko gamit ko. Ang kulay blue dyan, Roblox yun. Magkakulay, kasi magkasing kulay siya ng ano eh, Messenger, Facebook at saka ano eh, huh? Discord. Ewan ko ano nangyari dito, bakit ganito, no? So ayan po mga kaibigan, ayan po yung ano, ayan po ang ating ano, sa ating uh, yun nagamit, laptop. Ito po yung ginagamit, ito yung ginagamit ko mga kapogi natin. Dito ako naglalaro ng ano, ng uh, ano, maraming laman ng loob ng Roblox, marami. So lahat lahat ng laro nandyan na. So ano lang yan, application lang yan. So hindi ko alam, ang dami na palang baban dito sa ano, sa Roblox. So tingnan natin kung aabot ng isang oras to. So tinetesting ko tong S D card na to kung uh, Kakayanin ba ng isang oras to? Kasi, you know, papakit, ayun, tingnan natin tong video na to, no? So, ayan, uh, hindi ko alam kakayanin to ng isang oras, no? So, ayan, tinetesting ko yung S D card na mag uh, isang oras sa video. Alam ko, yung eighty sixty, thirty F P S, ewan ko kung maabot ng ano, uh, ewan ko kung nasa ito sa ten eighty p to. So, itong ten eighty p thirty F P S, parang ano yan, ah, kung lalo kung full H D. So, ayan yung, hindi ko lang alam kung paano, ano to, baka mamaya huminto. Tingnan natin kung kakayanin siya ng S D card. one thousand megabyte nakalagay sa S D card. Out of ano, one point five terabyte. Ano nakalagay sa S D card natin? twenty-four gigabyte. Ano to, one terabyte. Nakalagay sa S D card, um, ano siya, ten twenty-four. Yan. So, ayan. Test. Testing natin kung anong ba ang ano. Wala lang internet. Oh yeah. So, ayan guys, walang internet. Tinetesting natin kung gagana ba to. So, ayun. Ayan yung laptop na ginagamit ko. Ayan. Salamin tissue. Ah, testing natin yan kung aabot, kung hanggang saan kakayahanin nito. Pag ito ay huminto, ibig sabihin hindi original ang S D card.
Kasi hindi ko na kung paano ano to, no? So, kung abutin siya ng H D. Ayan, um, pinapakita kung gaano ka ano yan. So, yan, maya maya lamang tingnan natin kung ano pang aabutin ito yung ano. Yan guys, walang in, wala pa rin internet. Ayan. Uh, dapat kanina pa ako nanonood dito eh. So, wala pa rin hanggang ganito ngayong oras. Ah, uh, wala naman kasing announce ang ano, Royal Cable, bigla lang nawalan ng internet. Hindi ko alam ano ang nangyari. Dapat mag ano yun eh, mag-announce ang Royal Cable na mawawalan ng internet. Pero ayan ang problema. Bigla na lang nawala. Kaninang alas dos lang. So ayan oh. Anong, anong oras na ako naghihintay. Dapat eh, kanina ko pa natapos yung pinanonood ko. Yung, ito yung pinanonood ko.
May wifi na, Chi?
Ayan oh. Wala pa rin oh. Kanina pa to oh.
Oh, wala pala wifi.
Kanina pa yan oh. Oh, ayan oh. Loading siya oh.
Umabot ko ng wifi.
Yan dapat. Kanina pa dapat yan eh oh.
Ah, nandun.
Dapat tapos ko na to eh oh. Ayan oh.
Chi, akin na Chi.
Bigla siyang uh, huminto sa ganyan. Ayan oh.
Ano yung plastic mo
So ayan. Dito na muna. Ayan ang problema. Bye-bye.